Alam mo ba na sa malawak na kabundukan ng Bulacan, may isang lugar na ang mga burol ay tila alon sa dagat? Tinatawag itong Chocolate Hills ng Bulacan, ang Tila Pilon Hills. Makikita rito ang three hundred sixty degrees na tanawin ng Sierra Madre at mga katabing bundok. At may taas itong two hundred thirty-five meters na siguradong sulit akyatin. Pero bago ko narating ang tuktok ng Tila Pilon Hills, ito muna ang kwento ng ating paglalakbay. Mula sa arko ng Doña Remedios Trinidad, binaybay ko ang maaliwalas at luntiang kalsada. Isang ruta na para sa mga motoristang naghahanap ng preskong simoy ng hangin. Huminto muna ako sa Digo's Hills, isa sa mga kilalang pasyalan dito sa D R T. Dito, ramdam ang Malatagaytay vibes. At may swimming pool pa sa gitna ng kabundukan. Nagsimula na ang trekking paakyat ng bundok at sa bawat hakbang ay unti-unting nagdadala sa akin patungo sa tuktok ng Tila Pilon Hills. Isang tanawing dito mo lang makikita sa probinsya ng Bulacan. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome pong muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Kung mapapansin ninyo, may arko dun sa likod natin at may nakasulat na Welcome Doña Remedios Trinidad nineteen seventy-seven. So ibig sabihin niyan, papasok na tayo ng bayan ng Doña Remedios Trinidad o mas kilala sa tawag na D R T. So ngayon, bibisitahin natin yung ilan sa mga kilalang tourist destination dito para kung sakaling magplano din kayo na bisitahin ito, may idea na kayo. So tara, simulan na natin. Okay, pasok na tayo ng D R T. Ayan o, nakita nyo, maraming mga motorista rito talaga na humihinto para magpa-picture dahil meron dito ang sign, no? I love D R T. Paglagpas ninyo ng arko ng D R T, marami pa kayong makikita rito ng mga kabahayan, establishmento dito sa part ng Barangay Sampaloc, D R T Bulacan. Medyo busy pa yung lugar na to. Pero pag gawi pa natin doon, yan, diyan nyo na may enjoy yung ride nyo dito. Lalo kung nakamotor kayo. Dahil ang ganda ng kalsada rito, tapos ang ganda rin ng scenery na makikita ninyo.
Okay, ito na yung simula ng ahon dito. Oh. Marami din tayong dadaanan dito na kalsada na matataas. And syempre, tinan nyo naman yung bawat gilid natin. Matatayog na puno yata to ng mahogany. Lamig sa mata, oh. Sumasabay pa sa kulimlim ng panahon. Kaya preskong hangin yung nalalanghap natin dito. Simula kanina, pagpasok pa lang natin ng arko ng D R T, eh, wala nang katapusang magandang kalsadahan yung ating dinadaanan, no? Maikukumpara mo yung ganda ng kalsada saka yung mga zigzag na para kang nakadaan sa Marilaque. Kaya marami din talagang bumibisita rito ng mga kapwa natin na rider. Dito nga pala sa dinadaanan natin, meron tayong dadaanan dito na bayan ng San Ildefonso, Bulacan, sa Barangay Akle. Ito na yata yun. So kailangan natin kumanan dito para makapasok ulit tayo ng Doña Remedios Trinidad. So para hindi kayo malito, mag-maps kayo, lalo na yung mga bago na bibisita rito sa D R T. Dalawa kasing ruta na pwede nyong daanan kapag pupunta kayo ng D R T. Kung galing kayo ng South, pwede kayong dumaan sa MacArthur Highway pa San Miguel, Bulacan. Pero ngayon kakananan doon pag nakita ninyo yung sign na Red Horse. Then dire-diretso lang, D R T na yon. At ito nga po yung isang ruta na dinadaanan natin na makikita nyo naman yung welcome arch ng D R T. Ingat tayo sa part na to. Medyo marami ang na-aksidente sa lugar na to. Ayan, no? Tapos may umaagos na tubig. Kaya medyo madulas. Taas din, no? Okay, paglagpas natin ng Barangay Akle ng San Ildefonso, Bulacan, andito na ulit tayo sa D R T at Barangay Camachin naman to. Ito pa yung ilan sa mga pwede nyo bisitahin dito sa D R T, sa Barangay Camachin. Yan, Candle Monument, tapos thirteen Falls. Yan yung mga tourist spot dito sa Barangay Camachin D R T na pwede ninyong bisitahin. thirteen Falls, saka yung Candle Monument. Maganda rin dyan. Pero tayo, dediretso tayo sa Barangay Talbak dahil ang una nating destinasyon na pupuntahan dito is yung Digo's Hills. Okay.
Wow! Tingnan nyo naman guys yung vibes dito. Punong-puno ng mga puno ng mangga sa bawat gilid. Tapos tingnan nyo, itim na itim yung kalsada. Smooth na smooth talaga yung magiging biyahe nyo dito. Oh. Ang sarap magmotor dito. Tingnan nyo guys, meron tayong dadaanan dito na punong-puno ng nagtatayugan ng mga puno ng mahogany. Oh. Mistula siyang man-made forest. Grabe, ang ganda ng ambience. Nakaka-relax sa mata yung nakikita natin dito. Medyo mahaba-haba din to. Maganda rin tong spot para magpa-picture. Ang ganda ng background ng picture ninyo. Parang yung mga napapanood nating movie. Ganun yung dating nung lugar na yon. Pagkatapos nung maraming puno ng mahogany, yan, pababang kalsada ulit yung dinadaanan natin. And madalas mababasa natin dito, babala, marami ng aksidente dito. Dahil nga yung disenyo ng kalsada rito is um, pataas pababa, tapos makurba din. Uh, dahan-dahan lang tayo, mag-ingat din po tayo tuwing tayo ay dadaan dito sa ruta na to. Talbak Elementary School. Ah, okay. So, andito na tayo ngayon sa Barangay Talbak. Ayan, may nakasulat, I love Talbak. Pagkatapos ating daanan ng Barangay Camachin. So, dito sa Barangay Talbak natin matatagpuan yung una nating destinasyon, Digo's Hills. Malapit na tayo. And kung gusto nyo magkape, marami dito niyan. Kagaya nito, Raj Cafe. Marami kayong pwedeng pagpilian dito na coffee shop. Ah, ito pa, Amadoras Parkam nine.
Yun, welcome Digos Hills. Sitio Balaong, Baloong, Barangay Talbak, D R T, Bulacan. Yan, medyo mataas yung entrada dito. Nakarating na tayo dito dati noong tayo nagsisimula pa lang mag-vlog. And bisitahin natin dahil na-miss ko yung lugar. Tingnan na natin kung ano yung mga nabago. Hello po ate.
Digos po, twenty po sa motor yung entrance sa taas binabayaran.
Digos. So, bali, yung twenty pesos po para sa pathway ng motor.
Para sa pathway po ng motor.
Then sa taas po magkano babayaran?
fifty per head po yung entrance doon.
fifty pesos per head.
Day tour lang po yun, sir.
Ah, okay. So, yun, kailangan natin magbayad ng fifty pesos pag nandun na tayo. Yun yung pinaka-entrance fee. Eto, may mga tipi hut na dito. Limang tipi hut yung nakikita ko rito na pwede ninyong stayan for overnight. Kailangan pa natin gumawi dun sa dulo dahil andito yung magandang spot and mukhang dyan na rin nakalagay yung mga viewing deck nila. Sa kabundukan ng Doña Remedios Trinidad, matatagpuan ang isang lugar na tila dinisenyo para sa mga naghahanap ng payapang tanawin at malamig na simoy ng hangin. Ito ang Digos Hills ng Barangay Talbak, D R T, Bulacan. Pagdating mo rito, bubungad agad ang tanawin ng kabundukan ng Sierra Madre, sabay ng malamig na hangin na ramdam mo kahit simpleng nakatayo ka lang dito. Bukod sa ganda ng paligid, may mga kubo at campsite dito kung saan pwede kang mag-overnight o simpleng tumambay lang. At kung gusto mo namang magpalamig, may swimming pool din sila dito. Perfect spot para mag-relax habang nakatanaw sa bundok. Okay guys, andito na tayo ngayon sa Digos Hills at sa muling pagbabalik natin dito, marami ko napansin na nabago sa lugar. Pero yung pagbabago na yon, mas pinaganda pa. Dito meron na tayong makikita na tipi hut. Oh. Ang ganda ng pagkakadisenyo. So sabi ni Kuya Hinaro, yung mismong may-ari nung Digos Hills na nakausap natin kanina, na kung gusto niyo mag-rent dito for overnight stay, two thousand five hundred pesos, pero hindi siya air condition. Yan, maganda yung pwesto.
Nakaharap siya sa magandang view ng bundok ng Sierra Madre. At kung naghahanap naman kayo ng mga tipi hut na budget meal na pwede nyo matuluyan dito sa Digo's Hills, yan, meron dito. Oh. Walong tipi hut yung nakikita ko rito. Tapos ito yung pinaka C R. So sabi ni Kuya Hinaro, one thousand pesos daw yung rent dito for overnight stay. Bukod doon sa mga tipi hut na pinakita ko sa inyo kanina, dito meron pa. Maraming tipi hut dito na pwede nyo pagpilian. So ito, nagkakahalaga din daw ng two thousand five hundred. And then sa bandang gawi doon, meron siyang lugar na kung saan pwede tayo mag-pitch ng tent. Kasalukuyan, meron tayong nakikita ron, no? Isang pamilya, nakatent sila. Nawala na dito yung dating mga spot na pwede nyo pagpicturan. Yung mga design na butterfly, tapos may tulay dito na pwede kayong tumawid tapos magpa-picture dito sa magandang tanawin. So ngayon dito sa Digo's Hills, naglagay na lang sila dito ng mga bakod. Oh. Tignan nyo guys, ang ganda ng pagkakadisenyo. Para siyang kahoy. Sabi ni Kuya Genaro, pipinturahan pa daw ito ng kulay brown. So okay din yung spot na to. Yung vibes, para ka nasa Tagaytay. Ito yung isa sa dahilan kung bakit maraming nag-overnight stay ngayon dito sa Digo's Hills. Dahil itong bagong tayo nila na swimming pool na nakaharap sa magandang tanawin. So puntahan natin. At kung naghahanap naman kayo ng room na air condition, okay na okay ito. Dahil mas malapit dun sa swimming pool nila dito. So dito overnight stay, four thousand pesos yung babayaran natin. Ang ganda ng pwesto ng pool nila dito sa Digo's Hills. Imagine, habang kayo ay nagchi-chill, naliligo, nakababad sa malamig na tubig, eh ini-enjoy ninyo yung, ah, three hundred sixty degree na tanawin. Siya naman talagang magpaparelax sa inyo kapag binisita nyo yung lugar na to.
Okay, napuntahan na natin ang Digo's Hills. Ang susunod nating tourist destination na pupuntahan dito is yung tinatawag nilang Tila Pilon Hills. Pero bago natin puntahan yan, kakain muna tayo. Hanap tayo ng pwede natin kainan dito dahil ngayon ay pasado alas tres na. Ah, ito. Dito tayo kakain. Chick Boy, D R T Bulacan. Every bite tells a delicious story. Wow. Okay, dumating na yung in-order natin na fried chicken dito sa Chick Boy. Siyempre, sa mga biyahe na ginagawa natin, hindi pwedeng mawala ang food trip. Isa daw ito sa pinupuntahan ngayon dito sa D R T dahil sa masarap daw na fried chicken. Tikman natin. Mm. Crispy ah. Sarap.
Sarap rin ng gravy nila. Match na match dun ba sa chicken?
Oo. Talagang ano, malinamnam. Kung bibisita po kayo dito sa D R T at maghahanap kayo ng pwede ninyong kainan, try nyo po itong Chick Boy. Ang sarap ng fried chicken nila. Okay, nakakain na tayo. Nagpa-condition muna kami dahil aakyat tayo ng bundok ulit. <laughs> Magta-trek tayo papunta doon sa pinakatuktok nitong Tila Pilon Hills. And mula doon sa kinainan natin sa Chick Boy, malapit na lang dito yung pinaka-jump off ng Tila Pilon. Ito na tayo. Yan, mababasa ninyo, Tila Pilon Hills. Tila Pilon Hills Cafe. Ah, meron na pala silang cafe dito. Okay. Saan po pwede mag-park? Akyat po ng Tila Pilon. Ah. Ah, sige po. Dito ba sir, pwede na rito? Okay, nag-register na tayo dito bago tayo umakyat ng Tila Pilon. So dito, per head, ang entrance fee ay seventy-five pesos. And dito, kailangan nyo magbayad ng three hundred pesos para sa tour guide. Good for five packs na po yun. And then sa parking fee naman, twenty pesos kapag ka nakamotor kayo. And kapag po four wheels, fifty pesos. So yun yung mga fees na babayaran nyo rito kapag ka akyat din kayo ng Tila Pilon Hills. Okay, kasama na natin yung tour guide na makakasama natin sa pag-akyat sa Tila Pilon Hills. Sunod lang tayo sa kanila. Ah, ito, Tila Pilon Hills, registration here. Ah, dito.
Okay. Alright. Okay, nagsisimula na tayong mag-trek. Kasama natin yung tour guide natin na si Ate.
Rowena po, hello po.
Yan, si Ate Rowena. Makasama nyo rin yan dito kapag ka pupunta kayo ng Tila Pilon. Ate Rowena, mga ilang oras po ba yung gagawin nating paglalakad papunta doon sa pinaka-view deck ng Tila Pilon?
Ano po, twenty-five to thirty minutes lang po, depende po sa lakad natin. May kasama na pong pahinga yon.
Itong Tila Pilon Hills, napuntahan na natin to limang taon ang nakalipas. Sa pagkakaalam ko, ang pinakamahirap lang dito na part is yung malapit na tayo doon sa mismong pinaka-view deck nila. Yun talagang matarik yun. Meron tayong bababaan dito. Medyo malalim. Yeah. Nagsasalubong na yung mga puno sa taas, pakalilim. And habang naglalakad tayo dito, pawang mga tunog lang ng mga ibon yung maririnig natin. Ito na yung simula ng malapit na ahonan. Papunta ron sa pinakatuktok. Yun po yung akitin natin. Ayan. Nandito pa lang tayo sa kalahati. Ah, pansamantala muna tayong huminto para magpahinga at uminom ng tubig. Natapos na natin yung kalahati. Yun, konti na lang. Nandun na tayo sa tuktok. And mula rito, nakikita ko na yung uh, may nakasulat doon na Tila Pilon Hills. Dito sa spot na hinintuan natin para magpahinga, kita na natin dito ang Mount Mabio. Tapos dito sa right side, yung tinatawag nilang Susundalaga. Okay, so tara, konti na lang. Mas makikita pa natin ng mas maganda yung mga nakapalibot na tanawin dito.
Ito na yung sinasabi ni ate kanina na akitin natin na one hundred seventeen steps. So ito yung nakita natin kanina doon, no? Sa pinagpahinga natin. Tila Pilon Hills. And ito yung lubid na sinasabi niya na magiging guide natin o tulong para mas mapadali yung pag-ahon natin dito sa mataas na bahagi. So ito na yung inakyat natin ngayon, yung pinakamataas na part dito sa Tila Pilon Hills bago natin marating yung pinakatuktok. <clears throat> So nakakatulong tong lubid na nilagay nila para mas mapagaan yung pag-ahon natin. Okay. Ha. Wow. Tignan niyo yung view sa likod, oh. <laughs> Kapag napagod kayo, hinto. Tapos lingon din sa likod. Solid. <laughs> Ay. Berdeng-berde, no? Lamig sa mata. Sa pangalawang pagkakataon, nakarating na ulit tayo dito sa pinakatuktok ng Tila Pilon Hills. At ito guys, yung tanawin na makikita nyo rito.
At andito na tayo sa tuktok ng Tila Pilon Hills. Tinatawag din itong Chocolate Hills ng Bulacan dahil sa itsura ng mga burol na matatanaw dito. Dito sa itaas, tanaw ang Sierra Madre, kasama ang Mount Mabio, Mount Susong Dalaga at Bulacan Peak. three hundred sixty degree view, preskong hangin at tanawin na siguradong sulit ang pagod sa pag-akyat. Kaya kung trip nyo ang simpleng adventure na hindi lalayo ng Bulacan, ito ang tamang destinasyon para mag-relax at damhin ang ganda ng kalikasan.
At pagkatapos nga po ng halos twenty minutes na paglalakad, ay narating na natin ang pinaka-peak nitong Tila Pilon Hills o tinatawag din ng iba na Chocolate Hills ng Bulacan o Buhulacan. And dito nga po sa taas, makikita natin yung malawak na tanawin ng mga burol na may nakabalot na mga kogon o yung mga damo. Kapag ka ang season ay tag-araw, makikita natin yan. Kulay brown yung mga rolling hills na to. And dahil nga ngayon madalas ang pag-ulan, kaya natsyempohan natin na luntian yung tanawin dito. At dito naman sa right side natin, makikita yung tanawin nga nitong Mount Mabio at yung tinatawag na Susong Dalaga dito sa D R T Bulacan. Which is makikita nyo na yan habang papaakyat pa lang kayo dito sa pinakamataas na bahagi. Malawak na kabundukan ng Sierra Madre ang naghihintay sa inyo dito. Yan, no?
Grabe. Napakasarap pagmasdan. Yung tipong makakaramdam kayo ng pagod, hingal, uhaw. Pero kapag ganito kagandang tanawin naman yung naghihintay sa inyo, pagkatapos yung akyatin itong two hundred thirty-five meters na taas ng Tila Pilon Hills, eh masasabi mong sulit na sulit ang pag-akyat dito. Kaya po kung kayo ay mabibisita rito sa D R T, isama nyo po ito sa mga listahan na pupuntahan nyo rito, ang Tila Pilon Hills ng Barangay Kalawakan, Doña Remedios Trinidad, Bulacan.